Hi guys! Welcome sa aking channel. Sa vlog na ito guys, i-share ko sa inyo about sa hair color naman. Kadalasan ko po kasi na ginawa na video ay tungkol sa aking sakit, about sa brain tumor. Ito naman po ay about sa hair color naman. After ko kasi maoperahan guys, thank you Lord, at after 1 year ay nakabalik na po ako sa aking work as a hairstylist. So ngayon, i-share ko sa inyo kung paano magkulay ng virgin hair. Mayroon akong mga iilan na client na ganitong kulay gusto nila, na matingkad ang kulay, kita ang kulay. Kaso, hindi daw po nagiging ganun ang nangyari sa hair nila. Ang gustong mangyari nila na kita talaga yung kulay, kaso hindi nga po nangyayari dahil hindi daw natatalaban.
Mahirap po talaga kulayan guys kung ang buhok ay gumamit po ng conditioner. Tanungin nyo po kung shampoo lang ang ginamit nila. Kung naka-conditioner sila, i-wash nyo po ito ulit at lalong-lalo na po kung oily po yung buhok nila, dapat gamitan nyo po ng clarifying shampoo. At lalong-lalo na
gumamit ng blackening shampoo dahil hindi po talaga yan matatalaban. So kahit i-bleach po yan, magiging orange lang po yan pag i-bleach. Ganun ang resulta ng pag gumamit po tayo ng blackening shampoo. So, meron kasing buhok na akala mo virgin hair, pero yun pala ay gumamit po sila ng blackening shampoo. So, ngayon ang gagawin mo ay mag-strand test. Strand test, ayan. Kuha ka ng konti. Tapos itetest mo siya. Kukulay, magtitimpla ka ng kulay. Kulayan mo yan. So ngayon, kung hindi yan tumalab, posible po na gumamit si client ng blackening shampoo. So, wag mong gawin yan para hindi masayang po ang color na ilalagay mo at maiwasan mo rin na hindi magalit sa iyo yung client mo. Kung sinabi niyang may allergy siya, huwag mo siyang kulayan kasi pag yan mataas ang allergy niya, posible kayong makadisgrasya. So, ayan guys, ang ginawa ko lang, basta virgin hair, tandaan nyo, ang virgin hair, kung itim na itim ang buhok para tumalab yung kulay, para light yung kulay, kita yung kulay, dahil yun ang gusto ng client niyo at yun ang gusto mo kung nag-DIY ka.
Pipili ka ng mga kulay na mga light. Kung gusto nyo ng ganitong kulay, kung nag-DIY kayo, ay tirahin nyo lang po ito ng 10-11, 9-11, yung mga light na color. Or pwede nyo po siyang patakan nyo po siya ng 0-0 para tumingkad yung kulay. At ang gagamitin nyo para safe, kung first time ka, dahil kung 12 naman po ang gagamitin, yun, mabilis po kasi yung kumulay talaga guys. Eh kung hindi mo pa naman kasi kabisadong mag-apply ng kulay, so I suggest po na 9% ka muna kung ikaw ay baguhan. Kasi baka pag gumamit ka po ng 12, eto, baka hindi mapantay ang kulay, matingkad dito, dark naman ang dito. Basta tandaan niyo po na pag nagkulay ka ng buhok, ay sa anit po ay 6% lang. Ito lang ang ihahalo mo sa pangkulay mo. Ayan, 6%. Yan po yung pinaka-safe na idikit po sa ating anit para hindi po ma-irritate ang ating anit. So, ang gagawin mo guys, ikaw ay hindi mo pa kabisadong magkulay, ay I suggest na mag-level by level ka muna. Yung sinasabi ko na 9% dito kung mahaba ang hair mo, 12% naman dito. So, ngayon, kung gamay mo na ang pagkukulay ng buhok mo, so pwede ka nang gumamit ng 12 kung kabisado mo na kasi kaya mo na siyang pantayin, kaya mo na siyang habulin. Kasi pag 12 guys, mabilis itong kumulay kasi pag ito, kasi ito na yung pinakamatapang eh. So, ito yung mabilis na mag-light talaga yung buhok ninyo. So, wag nyo pong idikit sa anit. Kasi baka magsugat po yung anit ninyo. Bawal po yan gamitin na idikit sa anit at itong 9%. So, explain ko rin sa inyo itong developer guys sa sunod kong vlog. I-share ko rin sa inyo paano ito, ano ang mga gamit nito. I-share ko rin yan about sa kulay na mahirap talaban, ano ang sekreto. So, ito lang po ang tips ko sa inyo na kung dark ang kulay, virgin hair, tirahin nyo lang po yan ng 00, 93, 83, mamili lang po kayo dyan. 811, 911, 1011, 10, 0, ayan. Yan po yung mga shades. So guys, sana naintindihan nyo po yung shinare ko sa inyo. Mag-comment lang po kayo kung may mga suggestions po kayo. Mag-comment lang po kayo dyan sa baba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, subscribe niyo ako guys dahil marami pa po akong i-share sa inyo. Guys, thank you for watching. And see you po sa aking next na vlog. Bye guys!